Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo.
Aaron, di pa ba kayo maglalaro ng basketball?
Ay, wait lang, Iya. Tin, ano, wala pa ba yung kalaban natin?
Oh, nandiyan na daw sila. Tara na.
Tara.
Jelay, mabuti na lang wala sila Aaron.
Kaya nga eh, buti na lang talaga. Kasi kung andyan sila Aaron, mahirapan lang si Jelay, nakalimutan si Aaron.
Oo, tama yan. Mas maganda na hindi nakikita yung Jelay sa Aaron para mas mabilis niya makalimutan.
Tara na, baka may makalaban pa tayo sa court para makapaglaro na rin tayo. Guys, andito pala sila Aaron, kasama yung jowa niya. Tara, alis muna tayo dito. Hanap tayo ng matatambayan hanggat hindi pa nakikita ng Jelay.
Sige, tara.
Oh, ba't kayo bumabalik? Akala ko ba maglalaro kayo?
Dami naglalaro, Jelay. Siguro mamaya na lang. Tara, hanap na tayo ng matatambayan.
Ah, ganun ba? Sige, tara na, kayo bahala. Guys, wait lang ha. Bibili lang muna ako sa Dali. Baka sinandun yung hinahanap ko eh.
Sige, Jelay, antayin ka na lang namin dito.
Sige. Aaron, di ka pala nagdala ng extra mong damit. Pawis na pawis ko.
Okay lang yun, sanay na rin naman ako eh. Mamaya na lang ako papalit pagka uwi natin.
Sige, tara.
Tara, patila muna tayo ng ulan dito. Baka mapasma tayo, galing tayo sa laro eh.
Sige.
Wala dito yung hinahanap ko. Kaso, biglang umulan, papatila muna ako. Oh, sila Aaron yun ah. Sino kaya yung kasama niyang babae? Siguro, ayun yung sinasabi niyang jowa niya. Ganito pala pakiramdam pag nakita mo yung minahal mo ng sobra na may kasama ng iba. Sobrang sakit, para ako nilulubog sa lupa.
O Jelay, ba't parang umiiyak ka?
Wala, may iniisip lang ako. Tara, laro na tayo. Sali ako sa laro niyo.
O sige, tara na.
Huwag mong piliting mahalin ka ng taong alam mong may mahal ng iba. Tandaan mo, hindi ka pinanganak sa mundong ito para manglimos ng pagmamahal at maging pangalawa lang sa kanya. Meron kang option, ang palayain siya at humanap ng taong ikaw lang ang nag-iisa mamahalin.
Guys, ang saya pala maglaro ng basketball, ano? Maraming salamat nga pala sa inyo, guys. Kasi kahit pa paano, nabawasan yung problema ko.
Ayaw kasi namin na maging malungkot ka. Gusto namin maging masaya ka.
Guys, ano na, di pa ba tayo uuwi?
Uwi na tayo, Jelay. Baka abutin pa tayo ng dilim. Basta bukas uli ah. Alam mo naman na hindi kami sanay pag malungkot ka. Ang gusto lang namin ng mga kaibigan mo, maging masaya ka.
Guys, maraming salamat talaga sa inyo ah. Kasi lagi kayo nandyan para sa akin.
Wala yun, Jelay. Kaibigan mo kami. Tsaka babata. Handa ka namin tulungan kahit saan problema.
Basta Jelay, andito lang kami. Kasama mo hanggang sa makalimutan mo si Aaron.
Guys, maraming salamat talaga sa inyo. Sige na, uwi na tayo.
Tara.
Pong, tingnan mo si Aaron, no? Pag kanina pa hindi nagsasalita.
Kaya nga eh, pansin ko nga eh. Simula ng pagtaas natin, hindi na siya nagsasalita.
Ano nangyari dyan? Ron, kanina ka pa tahimik ah. Ano nangyari sa'yo? Siguro nag-away kayo ni Iya. Nalaman niya ata na naging syota mo si Jelay.
Hindi naman niya nalaman na naging jowa ko si Jelay eh. Si Iya kasi, umuwi na ng probinsya.
Talaga ba, Ron? Parang biglaan naman yata.
Nag-away kasi yung mga magulang niya. Kaya yung nanay ni Iya, uwi ng probinsya. Kaya isasama siya.
Sigurado ka ba dyan, Ron? Baka naman di sumama yun. Kasi alam naman natin na mahal na mahal ka yun.
Tingin ko nga Ron, di sasama yun. Malabo pati sumama yun dun.
Kaya ang kachat ko siya ngayon eh. Pinapunta ko siya dito para malaman ko kung talagang sasama siya sa nanay niya.
Mas maganda yan, Ron, para malaman agad natin kung sasama siya sa magulang niya.
Oh, wala sila. Baka nasa court naglalaro.
Oh, ayun pala sila.
Aaron, ayun si Iya.
Oh, Iya, andiyan ka na pala. Di ka nag-reply. Sana sinundo kita.
Di naman ako galing sa bahay eh. May inasikaso lang kami ng mama ko, kaya dumiretso ako dito.
Ah, kaya pala di ka nag-reply. Kuha muna dito. Ano, Iya? Tuloy ba na sasama ka sa probinsya?
Oo, Aaron, tuloy na tuloy na. Sa linggo na nga yung alis namin eh.
Paano yan, Iya? Hindi ibig sabihin, doon ka natitira. Iiwan mo na ako.
Oo, Aaron, doon na daw kami titira. Kaya di ko alam kung makakabalik pa ako dito.
Iya, doon ka na lang kayo sa papa mo. Para pag napagtapos tayo ng pag-aaral at nakaipon tayo, sasamahan kita sa probinsya.
Aaron, ayaw kasi ni mama na maiwan ako dito sa papa ko. Alam mo naman kasi na nag-iisang anak ako.
Pero Iya, pangako mo sa akin ha, na pag napagtapos ka ng pag-aaral doon, babalikan mo ako dito.
Aaron, di ko alam kung makakabalik pa ako dito. Ayaw kasi ni mama na bumalik pa ako dito. Baka daw kasi dumating yung time na kuwain ako ng papa ko pag nakita niya ako dito.
Pero Iya, pangako mo sa akin ha, hihintayin mo ako doon. Pag nakapagtapos ako ng pag-aaral at nakaipon ako, ako naman pupunta sa probinsya.
Sige, Aaron. Pinapangako ko sa'yo, hihintayin kita.
Sige Iya, tara, pasyal muna tayo para masulit kay araw na nandito ka pa. Pong, Justin, dito na muna kami ah. Susulitin ko muna yung mga araw. Nakasama ko si Iya.
Sige Ron, uwi muna kami ni Justin. Tara na din.
Sige.
Ang tagal naman nila, Negro. Sabi ko dito kami magkikita sa Wawa eh. Ay nako, asan na kaya sila? Di kaya umakyat sila sa Montevilla? Isang linggo na pala nakalipas bago kami naghiwalay ni Aaron. Salamat talaga sa mga kaibigan ko. Dahil unti-unti, nakakalimutan ko na si Aaron.
Hindi ko na pala namamalayan, unti-unti na kitang nakakalimutan. Salamat sa mga kaibigan ko na laging nandyan para pasayin ako sa tuwing nalulungkot ako. Pangako, pag nagkita tayo, hindi na ako masasaktan dahil hindi na ako yung dating nakilala mo na naghahabol sa'yo dahil nakamove on na ako.
Negro, sigurado ka ba andito si Jelay?
Oo, sigurado sigurado ako. Dahil sabi niya kanina, dito daw tayo tatambay.
Sige, tara, hanapin na natin. Sigurado naman, andyan lang yon.
Tara.
Sige, tara.
Asan kaya si Jelay? Oh, ayun pala si Jelay. Tara, puntahan natin.
Tara.
Jelay, kanina ka pa ba dyan?
Oo, kaganina pa. Ang tagal nyo kaya?
Jelay, may ibibigay nga pala ako sa'yo.
O di ba? Bagay na bagay sa'yo. Ang ganda mo tignan.
Ito talaga si Negro, nambobola ka pa talaga.
Oo nga, Jelay. Ang ganda mo nga tignan. Kaya naging crush kita.
Ah, Negro, ano sabi mo? Crush mo si Jelay.
Oo, Arben. Simula ng mga bata pa tayo. Crush ko na yun talaga si Jelay. Nilihim ko na sa inyo.
Ba't ngayon mo lang inamin, Negro? Hindi naman malabo na magustuhan ka rin ni Jelay.
Oo nga, Negro. Dapat matagal mo nang inamin. Malay mo, may gusto rin sa'yo si Jelay. Eh di sana hindi siya nasaktan.
Siyempre, magkakababata tayo. Kaya nahiya akong aminin kay Jelay. Pero nung isang araw, inamin ko na rin sa kanya.
Oh, Jelay, inamin naman na pala sa'yo ni Negro eh. Ano naman sagot mo sa kanya?
Kung matagal na umamin sa akin si Negro, di malabong sagutin ko siya. Eh wala eh, huli na siyang umamin sa akin kung kailan mahal na mahal ko na si Aaron.
Bakit, Jelay? Isang linggo na nakalipas ah. Di ka pa rin ba nakaka-move on sa kanya?
Sa ngayon, unti-unti ko na siya nakakalimutan. Kaya sana tulungan niyo pa ako para tuluyan ko na siya makalimutan.
Oo naman, Jelay. Kaya nga kami nandito, di ba? Tsaka katulad ng sinabi namin, sasamahan ka namin kahit saan problema.
Eh di Jelay, pag nakalimutan mo na si Aaron, may pag-asa na sa'yo si Negro.
Depende. Huwag na nga natin isipin yan. Ang gawin natin, tuluyan ko na makalimutan si Aaron. Tara, manghiram na lang tayo ng bola ng volleyball doon. Laro tayo.
Negro, narinig mo yung sinabi ni Jelay. Depende raw. Pero wag ka mag-alala, tutulungan ka namin hanggang sa maging kayo ni Jelay.
Guys, wait lang. Nalaglag yung bola.
Sige, ako nakakuha.
Negro, hawak ka sa kamay ko. Baka malaglag ka.
Dong, tignan mo yung dalawa. Ang sweet nila. Magkakapit pa ng kamay.
Kaya nga eh, bagay nga sila eh.
Ah.
Tara na, laro na tayo. Negro, akin na yung bola. Ako na magbabalik. Ako naman yung nanghiram eh.
O sige, antay ka na lang namin dito.
Sige.
Negro, nakita namin kanina. Magkahawak kayo ng kamay ni Jelay. Tapos maya-maya, nayakap ka naman niya.
Oo nga, Negro. Mukhang unti-unti na kayo nagkakamabutihan ni Jelay ah.
Mas maganda nga yun eh, para tuluyan niya na makalimutan si Aaron.
Kaya nga eh. Kaya pag naging kayo ni Jelay, masaya kami ni Badong para sa inyo. Di ba nga, Dong?
Oo nga, masaya-masaya kami pag naging kayo ni Jelay.
Salamat sa inyo mga tol ah. Kaya pag naging kami ni Jelay, hindi hindi ko gagawin yung ginawa ni Aaron kay Jelay.
Huwag ka maingay, Negro. Andiyan si Jelay. Baka sabihin niya pinag-uusapan natin siya.
Guys, tara na. Hapon na, baka maabutan pa tayo ng dilim.
Sige, tara.
Mga tol, wala na kami ni Iya. Nakipaghiwalay niya sa akin. Lalo na daw kasi siya masasaktan pag pinagpatuloy namin yung relasyon namin. Lalo na't hindi kami nagkikita.
Di Ron, sayang yung 2 taon na pinagsamahan niyo ni Iya.
Wala eh, siya na mismo nakipaghiwalay.
Aaron, kung gano'n naman pala nangyari, di makipagbalikan ka na lang kay Jelay.
Oo, Tin, ayun talaga yung bala ko.
Eh, ang tanong Ron, tatanggapin ka pa kaya ni Jelay?
Oo naman, Pong, mahal na mahal ako nun eh.
Ron, isang buwan na nakalipas, baka nakamove on na sa'yo yun.
Ayun ang hindi natin alam. Pero tingin ko naman, tatanggapin pa ako nun. Kaya sana, samahan niyo ako. Punta natin sa kanila.
Ron, kung ayun ang gusto mo, samahan ka namin dyan. Tara na!
Salamat talaga sa inyo mga tol ah. Sige, tara.
Tara! Ron, nandyan kaya si Jelay?
Sana nga nandyan. Oh, pati ito ni Jelay ah. Dito ko na lang tatanong kung nandiyan si Jelay.
Sige Ron, ikaw bahala.
Ate, nandiyan po ba si Jelay sa inyo?
Ah, si Jelay ba? Wala sa bahay. Lumabas kasama yung mga kaibigan niya.
Ah, sige po. Salamat po. Tin, nasan kaya yun?
Ron, siguro nasa Monteville lang yun. Nandun lang naman palagi tumatambay yun.
Sige, tara. Pero pagka wala doon, bukas na lang siguro.
Sige, tara na.
Jelay, bakit ba kasi pinapunta mo kami dito?
Balak ko na sanang sagutin si Negro eh. Tutal, matagal na rin naman siya nanliligaw sa akin.
Talaga? Nasaan na ba si Negro?
Andun sa Montevilla, pinapunta ko na. Di niya nga alam eh, kasama ko kayo.
Oh, ano pa hinihintay natin? Tara, puntahan natin si Negro. Baka magbago pa isip mo.
Hindi ah, sigurado na ako. Matagal ko na rin naman gusto si Negro. Tutal, move on na rin naman ako kay Aaron eh.
Sige, tara na.
Bakit kaya ako pinapunta ni Jelay dito? Ano kaya sasabihin niya?
Sabi ko kay Negro, dito kami magkita sa Dali. Nasaan kaya siya?
Oh, Jelay, ayun si Negro.
Tara, punta natin! Negro!
O Jelay, kasama pala si Arbenz eh, pati si Badong. Ano bang trip mo? Ba't mo kami pinapunta dito?
Wala lang. Sige na, umuwi ka na.
Last talaga ng trip mo, Jelay. Sige na, uuwi na ako.
Oh, ba't kayo tumatawa?
Bumalik ka nga dito, Negro. May sasabihin sa'yo si Jelay.
O Jelay, ano ba yung sasabihin mo?
Di ba, Negro, mahigit isang buwan ka na nanliligaw sa akin? Sa totoo niyan, nai-inlove na talaga ako sa'yo.
Jelay, ano ibig mo sabihin?
Negro, matanong ko nga, tinutuloy mo pa ba panliligaw mo sa akin?
Oo naman, Jelay. Di ba nga sabi ko sa'yo, maghihintay ako.
Ayun naman pala, Negro eh. Sige, sinasagot na kita.
Totoo ba yan, Jelay?
Oo, Negro, sinasagot na kita.
Jelay, siguro kaya mo lang ako sinagot para makamove on ka kay Aaron.
Hindi, Negro. Matagal na ako nakamove on kay Aaron nang dahil sa'yo yon. Kaya sana, wag mo sa akin gawin yung ginawa ni Aaron sa akin.
Oo, Jelay, hindi hindi ko gagawin sa'yo yun, yung ginawa sa'yo ni Aaron. Huwag ka mag-alala, iingatan kita at alagaan.
Ikaw din, Negro, iingatan at aalagaan din kita.
Ron, nasan kaya sila?
Hindi ko nga alam eh.
Tara, punta natin dito. Oh, Ron!
Ay, sila Jelay oh.
Ron, mukhang si Negro na sinagot ni Jelay oh. Kasi magkayakap sila eh.
Kaya nga eh. Pero hayaan mo na. Kasalanan ko rin to. Ba't nangyari sa akin to? Tara, uwi na tayo.
Tara. Tara.